Libag?
Sob, ano yan?
Ha?
Ba't mga nakangiti kayo? <laughs>
Wala ka naalala?
Ano alala?
Hindi, wala ka naalala.
Bakit may hindi ba ako nagawang trabaho?
Ay, cellphone mo. Cellphone niya. Sino to?
Si A J.
Sino to?
Si Ares.
Ano oras na?
Mag-aalas tres.
Oh, it's ligaw time!
<laughs> Naalala ko na.
<laughs> Kasi, di ba nga, yung napanood natin sinabi ni A J, hindi naman niya tinatanggalan ng karapatan or ng pag-asa si Ares.
Nice. Hmm. Tama, tama.
So, syempre, si Ares, nabigyan na naman ng buhay!
<laughs>
<laughs> Kaya tayo si Mister Bullet, kilig na kilig na naman, oh, di ba, Mister Bullet, you know?
Iyan ah. Ah.
Hey! Tara na, bagong ligo ako, bagong ayos si Ares, maayos na, matino na, di ba?
Uy.
Marunong naman namit. Simple lang pero rock, di ba?
Marunong na.
Simple lang.
Yan.
Oh, tingnan mo, naka-freestyle Ares pa sa mga gustong umorder. <laughs> Oh, di ba?
Uy.
Sa TikTok niya lang, tara. Ano?
Nice, nice.
Tara.
Let's go.
Agad-agara na.
Agad na.
Ares, halika. Meron ako naisip eh. Ano napansin mo ngayon, Ares?
Init nga sob eh.
Init.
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 Anong masarap gawin kapag mainit?
Ano? Kumain ng ice cream.
Kumain ng ice cream.
Pwede, pwede.
Magaling tong bata ko.
Pwede, pwede, pwede.
Magaling, tumatalino.
<laughs>
Kakain tayo ng ice cream ngayon. Kasi alam mo kanina, sinama ako nung mga wingman ni Jello.
Uh, mm. Uy.
Nag-Jollibee sila.
Sino sila, ano, Jello?
Oo, nag-breakfast sila Jollibee.
Ah, pumunta sila kanina kila A J.
Oo, nag-Jollibee sila.
Uy.
Kaya tayo, tatatlunin natin, mag-ice cream tayo. Tatapatan natin Jollibee nila.
Nice.
Ano, tara?
<laughs> Let's go, tara.
O, tara oh. Excited ka, Res? Yung ganda lang ngiti.
Tara na, okay.
Ha?
Tara na, tara na.
Ano?
Saan kayo punta?
Play J.
Sama ko.
Ba't ka sasama?
Sama ko dyan.
W- wala ka ba respeto kay Ares? Ligaw time niya ngayon, na hapon na. Umaga ka, di ba? Oh. Chupi, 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 chupi.
Wow.
<laughs> Oh, di ba?
Pag oras mo, di kita inaano dyan ha. Pag oras ko, respetuhin mo ha.
Oh! That's my Ares, palaban. Caution, keep gate closed. Basahin mo nga yan. Close. Pang ina mo, tara. So yan na, alas tres na libag. It's ligaw time!
Yan na. Ligaw time na!
Day number one again. Mas pinalakas, mas pinasayang Ares, at mas pinalupit, di ba?
Go.
Eh, maayos ang forma, maayos ka na.
Tsaka maayos ang forma.
Res, papayag ka ba nun? Yung ex mo na future girlfriend mo, eh, dinidiskarte yan ng iba?
Pwede yan. Kaya ngayon, tatapatan natin yung pinaggagawa ng mga yan.
Di ba? Yan!
Ay!
Di.
Gang Gang versus Ares. No problem.
Hey! Di, kanina kasi, tutulog ako, tol. Alas otso pa lang, like mga eight thirty or katok sila ng katok.
Mm.
Kaya ko, nakakastorbo to, pero hindi pwede kasi nag-promise ako eh.
Mm.
Diba? So yun. Sige guys, pero mas suporta ako kay Ares. Let's go.
Nice.
Oh, ano, ice cream?
Ice cream ito.
Ano bang favorite niya?
Magnum.
Magnum?
Mm.
Saan dyan?
Ito.
Sige, kunin mo.
Ano, ano mo?
Uy, bakit yan? Akala ko ba ito? O, di yan na. O, sige, yan na. Oh, gusto ko rin Magnum. Ako rin. Ako, isa. Classic.
Kasi libog.
Si Libag. Ikaw. Hmm. Si Bullet. Ilan sa'yo, Bullet? Bakit yan? Ang kapal mo naman. Ang mahal-mahal niyan eh. K J yan. Eh, sa'yo, kuha ka. Oh, akin na.
Babayaran muna natin yan.
Papabayaran pa eh. So yun guys, bayaran muna namin. Ores, kunin mo. Magnum. Yan. So yan. Yan, eight hundred eighty ang aming merienda. Ano? Huwag na, kakain ka. Gusto mo ba yan? Ha?
Opo.
Wala na, one twenty na lang matitira sa atin. Hindi na kaya. Ah, kaya oh, isang fried chicken tsaka one piece with rice. Kaya yun, madam, no? eighty-six, no? Oh, kaya. Na! <laughs> Hoy, anong ginagawa nyo dyan? Kain kayo? Hey! <laughs> Sige. Good luck daw, good luck daw.
Eh,
Yay! Pasok na, pasok, pasok. Res, alam mo, pansin ko sa'yo, iba aura mo ngayon. Hindi ka na yung nakasimangot, hindi na ikaw yung malungkot, hindi ka na yung sad boy. Talagang malupit ka na, tol.
alam mo bakit?
Bakit?
Makikita ko ba naman si A J ngayon eh?
Eee! Guys, three eleven. Malapit na tayo kila A J. <laughs> Uy, ganda aura mo, Res. Ang ganda aura mo. Ganda ng forma, okay yung ngiti, mukha ang bagong ligo.
Alam mo bakit?
Bakit?
Tulad nung sinabi niya sa last video niya, di ba nagsalita siya?
Oh.
Sa last part ng video niya, sabi niya sa akin,
You know, wait lang, Rino. Yun na, yun na. <laughs> Oh, ano, ano, ano last part?
sabi niya sa akin, dapat magbago na daw ako, dapat yung damit ko maayos na daw. Kaya matino na syempre yung suot natin.
Hmm. Makikita, pansin ko nga, okay na okay yung pormahan ngayon ni R S R Bullet, no?
Opo.
Ah, approve, approve.
Uy, approve, approve. Libag, andito na tayo. Ares, andito na, Bullet. Uy, mamaya ka na kumain. Putang ina ka eh.
Yan na yan.
Mamaya na. Kukunin pa nga yung table eh. Ay, gagi, wala tayong upuan. Nakalimutan natin.
Pagdala.
Pero andyan yung table. Hindi nila inalis kaninang umaga.
Ba't ang dumi?
Ha?
Ba't ang dumi?
Okay lang yan. Laban na yan. Tara, tara, tara. Okay na yan. Huwag na tayo mag-table-table. Ina, nauuna na naman tong baliw na to. Uy, Bullet!
Uy, buli.
Uy, Bullet! Umalis ka dyan. Hi, A J! <laughs> Namiss mo ba kami? Namiss mo kami? Hi, tita! Good afternoon in the afternoon. Namiss mo kami, Jay?
Hindi.
Eh, yung kasama ko.
Eh ako kaya na mismo?
<laughs> Ala, ala! Ala, ala. Ba't ka umingiti? Sa namiss mo?
Hindi.
We.
Naalibadbara na naman ako.
Parang hindi ko nakita yan kaninang umaga. Yung ano, tita, dumaan kasi kami kaninang umaga dito. Bumili ako tinapay. Yan, ah. Ah?
Mm, sipag ni tita, no? Sipag ni mama mo, no?
Hello, Mama.
<laughs> Yun, ah.
Alam ko bakit ka nakasando.
Yan naman.
Uy, sungit.
Sungit, no.
Mm.
Okay lang yun. At least ngayon, bumili ako ng ice cream na paborito nating dalawa.
Hala! <laughs> Hala! Huy, Bullet! Anong tinitignan mo dyan?
Punta sa loob yan.
Ano yun? San Marino? Tumigil ka dyan. Mayroon ka ng pagkain eh. Kumain ka na dyan. Bigay mo na yung ice cream niya. Wala!
Ay, special mag...
Kinikilig! Wala! <laughs>
Na naman.
Ha?
Hawak na naman sa kamay.
Gawa ka na naman daw sa amay niya. Oh.
Namiss ko lang eh.
Ha?
Namiss ko lang.
O, kung na-miss mo, anong kanta mo sa kanya? Kung na-miss mo talaga siya.
Labis na naiinip, kaya mo sa bawat saglit.
Hello!
Nice, Riz.
Kapag naaalala ka, wala naman akong magawa.
Hello, hello, mo. Nakakatulong tumingin si A J. Wala! <laughs> Ayun na, ayun na. Umuwi ka na ano?
One, two, three.
Two, three.
Umuwi ka na, baby.
Bakit may bahay ba tayo?
Wala! Uy, ba?
Malapit na!
<laughs> Umuwi ka na daw, gag. May bahay ba tayo? O, tignan mo na yung Magnum na yan.
Special yan. Paborito nating dalawa yan eh.
Favorite mo yun eh.
Siyempre si Mama, di natin makakalimutan yan para kay Mama.
Eh!
Mama, ito pa para sa inyo.
Uy, nice risk.
Ay, may nakalimutan nga pala. Boss yun.
Ano, saka?
Mag-bless.
Uy!
Ay, magbe-bless! Napakabait!
Uy! Ang bait na!
Yun na yun na.
Wala.
Siyempre, di ba sabi mo, huwag tanggal ng tsinelas.
Oh.
Oy!
Tanggal.
Ala!
Bless po, Mama.
Ala! <laughs>
Ay.
Ala! Hindi, Jay, na-miss mo talaga si Ares, no?
Hindi nga.
Hindi, yung totoo. Di naman masama kung oo ka.
Medyo.
Wala!
Tuwan-tuwa.
Oh, Riz. Oo, oh, balik dito, Riz. Balik dito. Grabe ka, kumakain ka na agad. Di ka naman ino-opera na. Nito. Nice, Riz!
Nice one. Narinig ko yun so.
Jay, ano masasabi mo ngayon? Napanood dami kasi video mo eh. Oh.
Oy, oy.
Ngayon, yung forma ni Ares. Oh, maayos na ba? Okay na, malinis naman na siya.
Ayos naman.
Eh. So, sinasabi mo, pogi si Ares.
Walang sinabing pogi siya.
Uwe.
Pero may pag-asa.
Pero may pag-asa.
Oo na!
Wala. <laughs> Parang tanga to. Parang kang badi.
Para ka nakainom ng energy na. Grabe energy mo ah.
Siyempre.
Di ba?
Pakita ko ba naman siya, oh.
Yun no. <laughs>
Pero may tanong ako sa kanya, Sob.
Ano?
Namiss mo ba ako nandito palagi?
Uy.
Asa ka?
Ooh! Ano ka, mangin ka ha? Chill ka lang, chill ka lang. Oh, Ares, tara na. Para mamiss ka niya lalo, di ba? Kailangan mong magpakipot, kailangan uwi na kami ha. Yung bang hindi mo pinipilit, tara na, uwi ka na, ganun.
Sige. Uwi na kami, ha.
Uwi agad kayo?
Okay ba? Ah, hindi, may gagawin pa kasi kami.
Kasi may inaasikaso lang muna kami.
Ah, bye!
Mama, uwi na po kami.
Tita, bye tita! Bulit, tama na yan. Halika na. Bye, A J!
Bye-bye.
O, isang ngiti naman kay Aris, oh. Wala! <laughs> Tara na, tara na, tara na, gago ka. Sa ha?
Sob, kota na ako ngayong araw.
Ano? Ano?
Kota na ako ngayong araw.
Sabi ko sa'yo eh, makinig ka lang sa diskarte ko, di ba? Kailangan mo lang magpamis. Kasi pag nagpamis ka, hanap-hanapin ganun, di ba? Di ba? O, di ba? one zero agad. one zero agad.
Lista mo na.
Guys, sino nanalo? Sino nanalo for today?
Lista mo na.
Lista na? Lista na?
Lista mo na.
Lista na?
Aris na to eh.
Basic?
Basic.
Basic! <laughs>
Tang ina, kulit mo matulog, kuliglig ah. Tingnan mo guys, ganyan siya matulog, walang kama-kama. Sleep well. <laughs>